Ang isang baso daw, lagyan natin ng asin, punuin natin ito. Saka, lagyan natin ng buong bawang, pampaswerte daw ngayong, ngayong bagong taon, bagong buwan, last day of the month. Hi guys, good morning. Good morning sa inyo. So, last day of, of the month ngayon, thirty-one. So, may napanood ako kagabi na meron daw tayong gagawin para ma pangswerte. Kasi every year daw, first, first, um, first month of the year, ganito daw ang ginagawa yung mga mahilig sa mga pamahiin. So, gagawin natin. Kumuha ko ng isang baso. Ayan. Tapos, itong baso na to is lagyan natin ng asin. Punuin to na, punuin natin ng asin. So, hanapin natin yung asin sa kusina. Ayun. White salt yung ginamit. So, gawin rin natin white salt. So, ayan, lagyan natin ng asin. Asin itong baso, punuin natin. Kasi napanood ko, every first, first month of the year daw, last, last day, or bago magkatapusan, gawin daw natin ito pampaswerte. So, yung asin, punuin natin, ay yung baso, punuin natin ng asin. Ayan, punuin natin. So, ayun na nga. Napuno na natin ng asin. Saka itong bawang na to, to ilagay natin sa taas. Ayan. Ilagay natin dito sa taas. Tapos, mag-wish daw tayo. So, umaga daw ang pagwi-wish. So, dahil sa umaga ngayon, ako ay magwi-wish. So, ayan lang guys ang gagawin natin. So, yung mga hindi pa nakagawa dyan, habol-habol na. Malay nyo, may swerte rin, di ba? O, ganyan lang.